Sige, picture. Picture mo sana kaninang buo.
Hindi nga siya nakapwesto kasi nga.
Hindi lang.
Andiyan yung amo.
Hindi, ano nga daw amo niya ng boss dito. <laughs> Hindi niya na mood kanina at ano, pagod na pagod na siya dalawang araw. <laughs> Nung may ano dito.
Hindi naman naka-play.
Noong may event dito.
Buti hindi naihi yung bata, te.
Mm. Kain tayo. Chocolate. Sulit talaga siya. Grabe paggawa nila ito eh. Ang tigas eh.
Hmm?
Ang tigas.
Magme-melt yan. Grabe, anong galing nila, ah.
Mm.
Kahit ilang araw ng ano.
No. Mm.
Ay, lagyan natin dito, te. Pero hinaan lang natin yan. Uy, namatay.
Dandahanin mo. Mm.
Finish. Ano, di ba?
Yan. Parang glue yan eh.
Parang, ay, may tape!
Hindi.
May glue sa ilalim, te.
Mm-mm.
Tape. Yo, baka masira to. Kukunin niya pa ba to?
Gani. Oo, sabi niya, okay ba yan? Mary ko, ay, ko.
Eh, naku. Ito, pinatapon na niya, hindi, hindi na okay. Parang ano to, te, matamis yung nasa ilalim. Tignan natin.
Hi.
Mm, kinakain.
Uy, taka lang ka.
Kinakain yung nasa ilalim. Oh, di ba?
Masaya na, pakita mo, kita mo. Sure.
Mhm. Mm.
Oh, tingnan mo. Ingkitin mo, ingkitin mo, ingkitin mo.
Sarap. Sarap.
Ingkitin mo.
Mhm. <laughs> Ilalagay natin para magtunaw.
Uy, may, may paano sa... Kunin mo yan.
Sugar yan.
Ah, sugar yan?
Oo. Tinikman ko. Oh, di ba nalulusaw?
Ah, sugar na yan.
Kala mo plastic?
Mm, akala ko glue.
Sugar. <laughs> Hindi namatay na yung glue. Oh, may Nutella na kami.
Mm. Ang dami niyan.
Oo din.
Para hindi masunog.
Kuyawo eh.
Hinaan natin ito.
Hinaan mo para di mabigla. Doon ka sa kabila.
Hindi dyan na para malaki yung apoy.
Lakasan mo?
Hindi na.
Ah.
Para ano.
Ayan, ganyan. Takob mo.
Ah, diba?
Hala.
Ay, sarap. <laughs> Masarap, oh. Sabi kasi magme-melt eh. Oh, diba? Ah. Tama pa rin paglagay, oh.
Hala, hala, natunaw na.
Oh, diba? Masarap. Sarap din.
Tikman mo. Kuha ka, tikman mo. Sige na, magkuha ka.
Mm, lasang Nutella. Mm.
Ito ko daw.
Sarap. Mm. <laughs> Hindi naman nahulog-hulog na siya.
Hello.
Hinaan natin. Malakas ito.
Hinaan mo.
Hindi. Hindi, ayan.
Hala ka.
O, diba? Sabi sa'yo eh. Meron tayong palaman ng ilang araw. <laughs>
Lalo mag-cake ka niya, tapos yan ang ibuhos ni mo.
Sarap, no?
Hala, tira, huwag mong ubusin dahil yan.
Hindi na, kasi magme-melt. Lumuha ka lalagyan.
Huwag ka. Oo, oo, hindi mo ubusin pag ano yan, kaya kung mag-cake ako, mag ganon.
Kaya nga, kuha ka lalagyan. Kuha ka lalagyan. Minelt ko lang kasi, di ba?
Oo. Yan.
O, diba? Meron na tayo. Sarap na. Kaya lang ito mahirap, oh.
Oh, makapal talaga. Ano bang nilagay nila?
Kapal nga.
Oh, ayan, oh.
Hindi, ayan na, oh. Wait lang. Ayan, pag madiskarte.
Tinunaw namin ang chocolate cake.
Ayan. Uy!
Hala ka, natunaw. Ang dami yan.
Parang isang ano, lalagyanan ng ano, Nutella.
Uy, ang dami yan, ano.
Ano? At least hindi ka na mag-ano, mahirapan magtunaw. Tunawin na natin lahat. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang dami.
Ano? Ang dami!
Nutella yan. Oh, di ba? Mm. Ay, ang sarap din. <laughs>
Hala, nabuin na.
Oh, ha?
Hala ka.
Oh, di ba? Sabi sa'yo, pwede yan eh. Pero tayong palaman.
Yun noon, may ano na, tinapon namin.
Sinayang nyo naman. Pwede naman yan kasi. Oh, i-melt mo.
Kainin mo.
Mm-hmm.
Sarap.
Hmm.
Sarap. <laughs>
Ang luwag, ang luwag, ang sandok, isubo mo.
Mm. O diba, may Nutella. <laughs>
Hala ka. Hala, hala, ang dami.
Ang dami oh. Sabi ko sa'yo eh.
Sabi niya, Miri, oh, ta kubi na, tapon na daw.
Kung tinapon mo, di ito sayang. Tinatapon nyo rin yan dati.
Oo.
Ba't yung tinatapon? Sayang naman.
Sino magkain na ganun-ganon, gikurot-kurot yun, taga na sa rep ay ganun. Hindi ko tinunaw, hindi ko ninisip yan, hindi man ako kumakain kasi ng ganyan.
Ito na, may palaman na tayo. <laughs> Saan natin ito ilalagay? Ay, ito! Ito, Teo. Ito.
Hmm, pwede yan.
Ano yung stand mo, Teo?
Kuya, oo, oh, ang chocolate, natunaw na.
Ay!
Uy, muntik na.
Ba't ayaw mabuksan? Ayaw pa ata pagkain mga.
Oh, hugasan mo.
Ah, sino yun?
Wala, oh. Hindi tumatawag.
Sino? Amo mo?
Iwan.
Oh, ha?
Eh.
Meron na kami <laughs> palaman.
<laughs> Hala ka.
Oo, diba?
Tunawin mo pa.
Oo nga eh. Parang masyadong maano.
Mm-mm. Maano pa oh, matigas. Huwag mo lakasan ang apoy, masunog.
Hindi, walang apoy. Yan. Kaya lang di siya pure chocolate kasi meron siya nakahalong konting ano.
Oo, oo, mayroon. Ay, hindi yan pure.
Oo, parang flour, ganon.
Oo, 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 tama ka.
Mm-mm. Pero chocolate pa din siya.
Mm, tama ka, no.
Mm-mm.
May halo, no? Hindi siya pure. Tingnan mo, di ba?
<laughs> Parang nag-cake pa din.
Anong lasa?
Wala pa din. Kaya lang parang di siya yung nag-melt na ano.
Oo, siguro. Tikim na tikim, oh.
Pero hindi mo naman kasi makakain yun ng gano'n ng buong buo.
Hindi, sa amin ay noon, tinapon namin.
Sayang naman.
Oo.
Pwede na yan. Kasi nagtitigas pa siya, te.
Ano? Ha?
Nagtitigas. Oh. Ah, di ba?
Mag, kunin mo yung lagyan na ikutsara mo tapos ilagay dun sa garap mo. Yung kinakain yung...
Mm, nga, parang cake pa din.
Oo.
Pero masarap. Palaman sa tinapay.
Ah, anong ginawa niya? Oh, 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 di ba?
<laughs>
Oh.
Diskarte ng mga ano. <laughs>
Oh, di ba? Kumakain na siya, gipalaman. Ilagay mo sa garapon ng iba.
Mainit pa.
Pwede na maglamig, magtigas yan. Ay, kung paano ilagay mo sa garapon, magtigas yan.
Oo nga.
Huwag. Kaya paano na kung gusto mo may...
Hindi yan, hindi yan. Huwag natin pupunuin.
Ha?
Huwag natin pupunuin.
Ilagay mo sa plato kasi para kung gusto mo, initin mo.
Di-microwave mo.
Nga, paano magkuha dyan? Matigas na. Nga nasa garapon, pataka lang man ka, uy.
Ayaw nga. Saan natin ilalagay?
Hmm? Ilagay mo lang yan sa mamaya sa ano. Gihaluan na mo ng tubig.
Oo nga, doon na lang natin ilagay. Sa rep.